Alam mo ba?
Ang leprosy o ketong ay isang karamdamang hindi agad naaalis o nagagamot. Ito ay dulot ng bacterium na Mycobacterium leprae. Kilala ito bilang isa sa pinakamatagal ng sakit sa kasaysayan ng tao. Ang epekto nito sa mga pasyente ay ang pagkakaroon ng peklat, panghihina at pagkakaroon ng komplikasyon sa iba't ibang parte ng katawan. Para maagapan at mabigyang linaw ang publiko sa sakit na ito, ginugunita tuwing huling linggo ng Enero ang World Leprosy Day. Alam nyo ba na ang pinakamatandang ebidensya ng ketong ay natuklasan pa noong two thousand B C sa India? Taong nineteen ninety-seven nang madiskubre ang apat na libong taong kalansay na may bakas ng sakit na ketong. Mula sa India, lumaganap ito sa iba't ibang parte ng Asia, Afrika at Europa sa pamamagitan ng kalakalan. Sa panahon ng Greek at Roman Empire, ang mga taong may ketong ay isolated o inilalayo sa mga tao dahil inakala nila na ito ay isang kakilakilabot na salot. Dito nga sa ating bansa, mayroong tinatawag na Culion Island na matatagpuan sa Palawan. Kilalang islang ito sa mga tawag na Island of No Return at the Island of the Living Dead. Taong nineteen thirty-three kasi, nang pumalo sa mahigit pitong libong Pilipino ang nagkaroon ng ketong at sa islang ito sila pinupunta, malayo sa publiko para hindi makahawa. Pero, tanong pa rin ng ilan, nakamamatay nga ba ito? Ang sagot ay hindi, lalo na kung ito ay agad na nagamot. Pero kapag hindi agad naagapan, maaaring magdulot ito ng komplikasyon sa katawan na nagiging sanhi ng malalang kalagayan. Kaya naman, sa Pilipinas, may mga programa ang Department of Health tulad ng National Leprosy Control Program. Layon nitong tukuyin ang mga pasyenteng may leprosy at bigyan sila ng libreng multi-drug therapy. Patuloy din ang mga kampanya para bawasan ang diskriminasyon sa mga mayroong ketong. Sa kasalukuyan, nakatutok ang pamahalaan sa pagpapalakas ng kamalayan sa sakit sa pamamagitan ng mga health education program at komunikasyon. Ngayon, alam mo na!